Magandang araw, Hoop fans! Ito ang HoopRush P H, at ito ang pinakabagong balita tungkol sa Gilas Pilipinas. Opisyal nang inanunsyo ang final twelve-man lineup para sa back-to-back games kontra Guam sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. At ngayong gabi, pag-uusapan natin ang kumpletong roster at kung ano ang inaasahan sa laban. Pasok ang Gilas Pilipinas sa Group A kasama ang Australia, New Zealand, at Guam. Mahalaga ang dalawang laban na ito, ang una sa Guam, at ang pangalawa ay home game sa December one. Ayon kay Coach Tim Cone, parte ito ng long-term plan papunta sa twenty twenty-seven World Cup at sa twenty twenty-eight Olympics. At ito ang opisyal na twelve-man roster na maglalaro kontra Guam. Guards: R J Abarrientos.
What a shot coming from R J Abarrientos. Uh, little uh, effort coming from uh, Malonzo.
Shades of Olympic Steph Curry.
wow, wow.
Chris Newsome.
Banchero, back out to Chris. Newsome working on J B. He's got the advantage here. Newsome will attack. Newsome to the cup, puts it up and in.
That's how you...
Scottie Thompson.
The air. Oh, blows the easy one. Scottie put back plus the foul.
Beast. Beast mode.
C J Perez.
Work with C J goes to the step back, and it is going to be
Dwight Ramos.
That alone, from threes alone, Macau has outscored Gilas. We only have thirty-five, well now thirty-seven, thanks to Dwight.
Forwards, Carl Tamayo.
Tamayo spins, twists, goes to the mid-range.
Kevin Quiambao.
Brownlee looking for Quiambao for three. That's good.
Japeth Aguilar.
R J, four to shoot. R J, nice.
Nice. Pass to Japeth with a two-handed hand.
Centers, June Mar Fajardo.
Interior. Brondial to June Mar. June Mar working against Keith Datu. Just two.
A J Edu.
ブラントリーはこの位置をついてきます。またエドゥだ。
Quentin Millora Brown.
Smart move brought to you by Smart Q M B, working down low against
Justin Brownlee.
Practices were ongoing for the rest of the guys, led by Coach Nelson Rosell. Back to you, gentlemen.
Hindi napasama sa Final twelve sina Jamie Malonzo, Troy Rosario, at Juan Gomez de Liaño, pero bahagi pa rin sila ng mas malawak na pool. Samantala, si Kai Sotto ay hindi makakalaro sa window na ito dahil sa injury. Napakagandang timpla ng lineup na ito, kombinasyon ng veterans at young guns. Malaking bagay ang pagpasok ni Millora Brown, lalo na't kailangan ng dagdag na laki sa frontline. Sa guard rotation naman, inaasahang magiging susi sina R J Abarrientos at Dwight Ramos para makontrol ang tempo. Sa dalawang laban, mahalaga para sa Gilas na makuha ang parehong panalo. Hindi pwedeng maliitin ang Guam dahil may mga shooter at matitibay na wings ang kanilang lineup, pero kung gagana ang depensa ng Gilas, malaki ang tsansa nilang dominahin ang serye.
At iyan ang official Gilas Pilipinas lineup para sa laban kontra Guam. Ano tingin nyo, kulang pa ba? Sino pa dapat isama sa susunod na window? Comment nyo sa baba. Para sa mas marami pang basketball updates, game recaps, at Gilas News, don't forget to like, share, and subscribe. This is HoopRush P H. Kita-kits sa next update.